Sa pagtatapos po ng ating kwento, gusto ko ng music, uh, Erwin Ocaña, para malagay tayo sa mood. Music please, maestro. Sa puntong yun, ay dahan-dahan ng napagtanto ni Rhona na may kinalaman pala sa larawan at sa insidente ng bahay na yun ang kanyang tatay na si June. Anong kinalaman ni June sa mga espiritong hindi matahi-tahimik sa bahay na yun? Meron kaya silang Solid T V? Ay nako! Ano sa tingin ninyo ang lihim na tinatago ng kanilang ama? Ewan ko sa inyo, pero ako, papapasukin ko na lang sa ating guni-guni ang mga bisita ni Ate Rhona.
Imagination niyo lang yan.
Pa, pwede po ba namin kayo makausap ni Rhona?
Ah, uh, bakit mga anak?
Pa, ano po to?
Ha? Ha? S- sandali. Saan niyo ito nakuha?
Doon po sa ilalim ng hagdan. Pa, kaano-ano po ba ninyo yung dating nakatira dito sa bahay?
Ha?
Pa, alam ko pong kilala niyo ang dating may-ari ng bahay na to. Obvious na kilala niyo sila kasi kasama kayo sa litrato. Di ba kayo yung batang katabi ng matandang lalaki?
Oo, oo, ako nga ito, anak.
Minasakir ang buong pamilya na may-ari ng bahay na ito ilang dekada nang nakalipas.
At dito po mismo sila pinatay sa loob ng bahay. Kaya pala halos araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, eh puro paramdam at pakita sa akin ng mga multo.
Pa, sino po ba sila? Sino po ba sila sa buhay niyo?
Tom, Rhona, sila yung mga naging amo ko dati. Ang totoo, sampung taon pa lang ako nung ipasok ako ng mga magulang ko bilang houseboy sa pamilya ni Doctor Sergio de los Reyes. Pinaglingkuran ko sila kapalit ng pagpapaaral nila sa akin. Naging mabuting amo sa akin sina Doctor Sergio at ang asawa niyang si Ana. Nakasundo ko rin ang dalawa nilang anak, si Beng at saka yung special child na si John. Tinuring nila ako bilang kabilang sa pamilya. Minahal ako ng mag-asawa na parang tunay nilang anak. Pero isang gabi, isang gabi, isang gabi bigla na lang.
Bakit po pa?
Pa, anong nangyari nung gabing yun?
Bago sila mamasakar, dumating ang tatlo kong tiyuhin na pinsan ng tatay ko sa bahay. Kaibigan kasi sila ni Doctor Sergio. Eh, nagkwentuhan, pinakain pa sila ng amo ko pero bago sila umalis, kinausap ako ng mga tiyuhin ko. Sabi nila may sorpresa daw sila sa mga amo ko pagsapit ng gabi. Kaya inalam nila sa akin ang anuman dapat nila malaman. Mula sa mga susi ng bahay, sa mga pinagtataguang pera at alahas ng mga amo ko. Hindi ko alam na gagamitin na lang lahat ng impormasyon na yun na binigay ko para pagnakawan ng mga amo ko. Uh, uh, ano ba yun?
Huwag niyo na pong pansinin yun, Pa.
Ha?
Wala po yun.
A- a- ako na lang po titingin sa kusina pa. Ituloy niyo na lang po yung kwento niyo.
Ano po, Pa? Anong nangyari nung gabing minasakar ang pamilya ni Doctor Sergio?
Rhona, hindi ko makakalimutan ang gabing yun. Natutulog na noon ang mga amo ko nang dumating ang tatlong tiyuhin ko. Pinagbuksan ko sila ng pinto at pinapasok sa loob ng bahay. At bigla na lang...
At ano po, Pa?
Yun na nga, yun ang nangyari. Wala akong nagawa nung ninakawan na ng mga tiyuhin ko sila Doctor Sergio. Nanlaban ang mga amo ko kaya walang awa silang pinagpapatay. Humingi pa ng tulong sa akin si Doctor Sergio pero natakot ako sa mga tiyuhin ko kaya hindi ko sila natulungan. At sa halip, tumakas na lang ako palayo sa bahay. <laughs>
Pa...
Rhona, kasalanan ko ang lahat.
Pa...
Kasalanan ko kaya napatay ang mga amo ko. Hindi ako nakinig noon sa bilin ng amo ko babae na hindi lahat na bumibisita sa bahay dapat pinapapasok.
At hindi lahat ng bumibisita sa bahay eh dapat pagkatiwalaan. Tulad mo.
Diyos ko po. Mark, anong ginagawa mo rito?
Pa! Hindi siya si Kuya Mark! Multo siya! Ginagaya lang niya ang itsura ni Kuya Mark para linlangin tayo.
Ingrato ka, Jun. Pagkatapos naming mahalin at ibigay sa iyo ang lahat ng pangangailangan mo, e aahasin mo lang kami. Anong klase kang tao, Jun?
Rhona! Rhona! Ano nangyari? Ha?
Uh, kung, kung sino ka mang impacto ka, huwag mong gamitin ang mukha ng anak ko.
Ako to.
Do- Doktor Sergio? Diyos ko, totoo ba ito nakikita ko?
Pa, hindi siya si Doctor Sergio. Matagal nang wala ang amo ninyo.
June, sabihin mo sa anak mo ang totoong dahilan kaya tinira mo sila dito sa bahay namin.
Pa, bakit nga ba?
Anak, kasi...
Pa, bakit? Bakit sa dinami-rami ng pwedeng tirahan, bakit dito pa?
Bakit hindi mo sagutin ang tanong ng anak mo, June?
Pa, ano po bang dahilan?
Anak, nandito tayo kasi...
Teka pa, bakit nga pala kayo naghuhukay sa bakuran? Ano po bang hinahanap ninyo?
Oo nga pa, ano pong meron at nag-uukay po kayo dun?
Kasi... Rhona, kaya tayo bumalik dito sa bahay kasi hindi ako matahimik. Hindi matatahimik ang konsensya ko. Gusto ko humingi ng tawad sa pamilyang tumulong sa akin. At yung tungkol naman sa hinuhukay ko, may mahalagang bagay na itinago ang amo ko doon at hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nakukuha yon.
Ano naman yun, Pa? Ano yun? Sumagot kayo!
Yung kayamanang binaon ng amo ko.
Pa!
Diyos, Diyos ko, bukas na naman yung mga pinto, patay sila yung mga ilaw.
Kuya Tom!
Sige, hindi ko na kukunin pa yon. Aalis na kami rito sa bahay.
Sige, umalis na kayo. Umalis na kayo dito. At kahit kailan, huwag na kayong babalik dito!
At dyan po nagtatapos mga kapatid ang ating kwento ngayon na kwento ng isang pamilya na lumipat sa isang bahay at kanilang napagtanto na hindi pala lahat ng bahay ay tahanan. Hindi lahat ng kumakatok ay pinapapasok at hindi lahat ng mga bisita ay panauhin. Paminsan-minsan, ang naninirahan ay dumadaan lamang. Hindi lahat ng bahay ay may multo. Paminsan-minsan tayo rin ang may mga kinukubling sikreto at tayo ang multo.
Walang pakialam, walang kinalaman ang, ang mga arkitekturang pinapalibot natin sa ating mga sarili. Ang mga multo natin ay patuloy na naninirahan sa ating mga alaala hanggang tayo mismo ay maging mga multo na.